Okay, all right, magandang gabi mga kapising. Welcome back tayo sa ating panibagong episode at panibago naman nating spearfishing. At gusto ko lang magpasalamat dyan sa aking mga secret viewers at sa aking mga subscriber at sa ating mga O F W. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong suporta at panonood ng aking mga video. So sa hindi pa nakasubscribe dyan ay paki-like naman at paki-share at paki-subscribe ng aking channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. O kung maaari, paki-hit na lang ng notification bell at i-all para sa bawat video ko, sa bawat upload ay mapapanood nyo lagi ang aking mga video. So, let's dive na tayo mga kapising. Sana malinaw o magandang visibility ng dagat ngayon. Okay, alright. Let's go!
Let's dive na tayo mga kapising. At yung unang isda natin ay dalagang bukid. Mm-hmm. Nakasiksik. Nakalabas yung ulo. Ayan, iperhan natin. Mm, agoy, sapol. Ganda ng tama. Headshot mga kapising. At napakasarap ng isda na to. Ayan, mm. Pulang-pula. Ang ganda ng kulay. Mm-hmm. Lami kayo. Sunod natin panahon. Agoy, isang manitis. Nakadapa. Parang may dinadapaan. Patay ka ngayon. Ayun. Huli ka balbon. Yan ang pangalawang isda natin. Manitis mga kapising. Napakasarap sa prito at sa paksiw nito. Kaya yummy. Yummy. Yummy, yummy. Mm. Hanap tayo uli. Sana makakita tayo dito sa unahan. Agoy! Dalagang bukid na malapad. Mm, sapol. Mm. Mm. Hitoy. Malaki na yan mga kapising. Swerte natin sa gabing ito. Siguro lang. Hanap tayo uli. Sana mayroon naman tayong makita dito. Ayun, isang taragbago mga kapising. Oh, nakasiksik ng maayos. Pero kita naman yung ulo. Patay ka ngayon. Mm. Patay ka ang taragbago ka. Ganda ng tama. Mm. Mm. Headshot na naman. Porta. Ang ganda ng kulay ng isda na to. Okay. Taragbago.
At sisid naman tayo ulit. Sana makakita tayo dito. Ayun. May nakita tayo dito. Nakasiksik na maayos. Ayun, sapul. Mm-hmm. Isang surahan. Sabi nila, bakahon. Meron tawag sa amin yan dito, banggisan. Napakasarap niya sa inihaw, mga kapising. Ayan. Hanap naman tayo ulit. Agoy, nakasiksik na naman. Isang labahita. Hmm, patay ka ngayon, indangan ka. Hmm, patay kang indangan ka. Nakasiksik masyado sa ilalim ng binagong. Kung tawagin sa amin dito, manunggol. Ayun. Hmm. Ang isda na yan dito sa amin, mga kapising, first class yan. In, bibili yan dito ng two fifty. Hmm, ganon pa rin. Siksik na naman. Hmm, patay ka ngayon. Hmm. Labahita uli, mga kapising. Yun o. Mm. Lahat ng napapana natin ay karamihan nasa ilalim ng bato. Nakasiksik ng maayos. Natakot siguro. Baka panahin sila pero lumalabas yung mga ulo kaya kitang-kita sapul sila lagi. Dito hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Ayun. Sumiksik isang ano. Hmm, sapul ka. Ayun. Nakawala. Babalikan natin. Anong isda to? Hmm, sapul ka na. Makikilala ka na kung anong isda ka ngayon. Yun o. Oh. Ang tigas ng panga ng isda na to. Isang tangis banog dito sa amin. Nung nakaraang gabi, nakapana tayo niyan. Tatlong beses ko pinana dahil ang tigas ng ulo. At dito, hanap tayo uli. Mm-hmm. Ayun. Nakasiksik naman maayos. Pambihera, nawala. Tumago masyado. Ayun. Hmm, patay ka ngayon. Oh, ha? Sapul. Hmm. Isang surahan uli, mga kapising. Ayan, nakadalawang surahan na tayo. Ano? Tawag sa iba dito, gangis. Sa iba naman, bulawison. Pero sa amin, banggisan pa rin yan.
Sarap yun sa sinabaw. Hanap tayo uli. Ayun. Napakaamong dalagang bukid. Sana ganyan yung mga dalang, dalagang bukid. Maamo. Hmm. Patay ka. Sa pulkang dalagang bukid. Sana ganyan kaamo. Kaya lang, madalang. Bibihira lang kami makapana niyan. Solid. Solid talaga ang katawan. Hmm. Hmm? Sarap sa kinilaw niyan. At dito hanap tayo uli. Sana mayroon tayong makita dito. At mapana natin. Ayun. Santarag bago. Sundutin natin. Masyadong dikit. Baka baluktot naman shop natin. Ayun. Sa pulkang tarag bago ka. Pang-ihaw ka na. Ayan mga kapising. Santarag bago. Hmm, hanap tayo uli. Dito, nagloko yung camera ko mga kapising. Akala ko nag-play na yung pinana ko. Ayan o. Pambihirang camera na ito. Matanda na kasi ito. Mas matanda pa to sa akin. Ayan o. Tabugok. At dito hanap naman tayo uli. Sana may masumpungan pa tayo. Ayun. Isang papakol, nakalabas yung buntot. Eh, buntot yung panain natin. Hmm, patay ka ngayon. Hmm. Ayun, todas. Sapol. Ayan na, huli ka balbon. Sarap sa inihaw nito, mamaya. Iihawin kita. Mataba siguro ito. Kasi malaki yung tiyan. Ayan, na madilaw-dilaw. Mataba nga. At dito, hanap tayo uli. Sana makakita tayo dito ng ano. Ayun. Nawala. Sumiksik yung ano, isang surahan na naman. Wala na, hindi na natin makita. Hanap tayo uli. Sana may makita tayo. Ayun. Isang ipos-ipos, mga kapising. Tingnan nyo yun masyado. Ano bang style ng pagsiksik niya? Yung likod yung dinikit niya sa bato. Yung tiyan niya ilinabas. Ayun. Hmm. Malaki-laki na rin yan. Masarap yan i-marinate at saka sabawan. Lagyan mo ng alugbati at saka tarong. Okra. Ayan. Yummy yummy. At dito, danggit na naman. Isang danggit, mga kapising. Ayun o. Oh. Hmm. Napakaamo. Hmm. Patay ka. Sa pulkang danggit ka. Malapit na tayo magpagilid mga kapising. Gawa ng nagugutom na ako. Lumusong tayo kanina alas siyete trenta. Ngayon alauna na yata.
Mm, alauna na mga kapising, papagilid na ako. Habang tayo papagilid ay mamamana tayo ng isda. At ito nakita natin, salmonitis. Mm, agoy! Tutok ng tutok, buhangin pa rin yung tatamain. Pambihira. At hanap tayo ulit. Habang tayo nagpapagilid. Sangdanggit. Ayan, nakatingala. Nagdadasal yata to. Pambihira. Mm, patay ka. Mm, huli ka. Maamo ang isda ngayon. Kaya siguro marami-rami na yung nahuli natin. Hindi lang natin na video yung iba. Gawa ng minsan kinakapos tayo sa hangin, hindi na tayo naka-open ng camera. Kaya binabanatan na lang natin. Manitis uli mga kapising. Hmm, ayun. Kitoy-kitoy. Hanap pa tayo uli. Sana mayroon pa. Ayan. Manitis uli. Mm-hmm. May dinadapaan siguro yan. Nakadapa. Patay ka. Mm-hmm. Sapul. Okay. Dali natin yung mga manitis. Pero madalang manitis ngayon. Hindi kagaya nung nakaraang gabi na marami. At hanap tayo uli. Ayan. Isang putian. Mm, pwede na yan. Mm, nagpapasunsyo pa. Mm, patay ka ngayon. Pasunsyo na pasunsyo ka. Mm. Hindi mo na malayan. Tatamaan ka ng siyap sa likod. Ayun, oh. Mm. Mm. Pagilid na tayo mga kapising. Nagugutom na ako.
Pagilid na tayo mga kapising. Abang-abang na lang doon sa gilid sa aking mga huli. Doon na lang natin bibidyohan. Tingnan natin kung makapira ba tayo.
A few moments later.
Okay, nandito na tayo sa gilid. At yan yung huli ko. Medyo nakarami-rami din. Sure ball na nito yung ano, pambenta. Pambigas-bigas o pandurudugtong. Ayan mga huli natin. Oh. Labahita at saka papakol. Uh, mayroon tayong ano, uh, surahan, dalawa, dalawa ring labahita. Yung mga labahita na yan, first class yan dito sa amin. Sa amin, pugita. Oh. Pakol, okay. Mayroon tayong shoutout. Abangan nyo sa huli ng ating video. Magsha-shoutout tayo. Yan, surahan natin, malaki na. Tawag sa kanila dyan, uh, bakahon. Dito naman sa amin yan, tawag yan, banggisan.
Alright, uh, abang sa shoutout natin mga ka-fishing. Alright, magandang morning mga kapising. Uh, kagigising lang natin. So mag-shoutout tayo. At una-una dyan ay sa ating mga O F W, at sa aking mga secret viewers, at sa aking mga subscriber. At shoutout sa inyong lahat. Uh, shoutout natin yung mga kapwa natin na may channel, yung patuloy na sumusuporta sa aking mga upload. So, uh, shoutout dyan sa kay Dicamon D C Vlog, Edi Arinyabo, kay Piasas Vlog, Yours G Adventure, kay Kapupong Vlog, uh, from Cagayan Valley, at uh, Tumamaw Family, Marlon Night, uh, Marlon Night Adventure, Alberto Bayotas, Aldiviro Fishing, kay E P Fishing Adventure, Dos Adventure, Leanon Fishing Adventure, J C Adventure, Dark Sea Diver, at saka kay Giant Isla Vlog, Jojo Aligi, Sagay Adventure, ah, uh, Rapi Spearfishing, uh, Bike and Fish Altom Channel, Renan Fishing Adventure, kay John T V Vlog, kay Johnny Fishing T V, kay G P Amboy Vlog, Sagay Adventure, kay Carventure Vlog, uh, Carventure Mix Vlog, Burns Vlog, Spartan five eight, uh, eight five eight, kay Amulit Fishing Trip, kay Berispero. Okay, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. At Diyos na lang po ang bahala magsukli sa inyong kabutihan na binibigay nyo sa akin. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. At thank you for watching mga kapising. Mabuhay tayong lahat and God bless, God bless us all.